Yon, gamot sa mga sugat tsaka mga kulebra, mga kagimat. Pag-usapan natin yung mga gamot sa mga kulebra tsaka sa mga sugat-sugat, no, lalo mga nabarang, no, kagimat, no. Ito, pag-usapan na natin yung uh, mga gamutan dyan. Uh, paano? Tara, let's go! Yon, gamot sa mga sugat tsaka mga kulebra, mga kagimat. Pag-usapan natin yung mga gamot sa mga kulebra tsaka sa mga sugat-sugat, no, lalo mga nabarang, no, kagimat, no. Ito, pag-usapan na natin yung uh, mga gamutan dyan. Uh, paano? Tara, let's go! Eh, mga kagimat, no, uh, mapagpalang araw sa inyong lahat, no. Uh, ito naman yung kagimat, si Hepeng Agimat, na mahilig sa agimat, pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat. Pag-usapan natin yung mga sugat-sugat na yung mga kagimat, no. Yung puso po, yung pagiging malinis po, no. Kasi sa part ng healer Tagalog po, no, hindi kayo makapag-Tagalog, tsaka hindi kayo makapagpagalo sa mga daliri nyo ng ayos, makapagtawas sa daliri. Kung may masama kayo iniisip na hindi kayo relax, kailangan po relax kayo. Kalmado kayo lagi para mapagana yun. Kasi po, hindi po talaga magana yung daliri nyo kung kayo'y uh, merong isiisip na masama at saka iba yung ano nyo, uh, pakay, no. Kailangan clear ang isip nyo, no. Agimat, no, pag-usapan natin ngayon yung uh, mga sugat-sugat. Yan. Mga sugat sa mga gawang barang, sugat ng mga kulebra, yung mga kulebra ng ahas, kung tinatawag natin, no. Uh, pag-usapan natin yung, yung bisan dito, yung sugat dito na mahabang ganan, pag nagduksong yan, may possibility madali yung loob ng katawan nyo, na possibility uh, madegok yung pasyente, no? Mm-mm. Yun, yung mga gumano gano'n, mahabang ganan, tas paikot, no? Iyan po yung tinatawag natin na kulebra. <clears throat> Paano ba natin gagamitin itong kulebra, no? Okay, ganito. <clears throat> Pwede nyo gamitin din mga Saint Benedict na yan. Basag ng likod at harap ng Saint Benedict, pwede nyo gamitin yan. Pwede din yung mga uh, kung ano orasyon meron din kayo na pangsugat, pwede din po yan. Basta yung legit po na nagagamit talaga, no? <clears throat> Hindi yung kuha lang kung saan, no? Oo. Uh, kaya ako hindi ako naglalagay dito ng mga basta na lamang kasi para makatulong, ano, kaya nga tayo gumawa nito para makatulong, hindi po para makasama, no? Mapo ninyo, lahat ng nilalagay ko dito ay talagang ginagamit namin, no? Yun. Uh, ganito po mga kagimat, no? Sa mga kulebra, mga kulebra as yung mahabang gano'n na sugat, so parang butlig-butlig na nagsusugat, no? Ganito po yan, kagimat, no? Makati po yan, no? Ayan, ay yung labas niya, pero yung loob niya meron po din yan. Pasok hanggang loob yan. Pag nagdikit nga sa mga ganito yan, may possibility madegok yung pasyente. Okay. Kaya kailangan bago magdikit siya, maagapan nyo. Ganito po yan. Bumili kayo ng luyang dilaw. <clears throat> Luyang dilaw, bumili kayo. Tapos katasin nyo. Kunin yung katas. Pinakatasan ng luyang dilaw, no? Pagkatapos, pag nakuha nyo na yung katas ng luyang dilaw, no?
Ang gagawin nyo ngayon, kagimat, no? Yung luyang dilaw, no, na may nakatas, ah, dasalan nyo sa tatlong persona. Binyagan nyo sa tatlong persona. Sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Jesus, sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo, binibinyagan ko ang katas ng luyang dilaw nito, pusukan ng Espiritu Santo, at mapagpagaling ng anuman sakit na madadampian nito. Ito'y binibinyagan ko sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak na si Jesucristo, at pangalan ng Diyos Espiritu Santo. Hipan yung tatlong pakros. Tapos, ikarga nyo yung karga nyo ng mga orasyon. Kung meron tatlong A, yung mga nabahagyan natin ng tres pico, no? O yung tatlong A niya, no? Pwede nyo usal ng tatlong beses yon. Ang usal po ay isip lang, walang bukang bibig, walang boses na lalabas. Usal lang po, isip lang po. Isip lang nagbabasa, tapos pagkabasa niyo tatlong beses, ihipan niyo yung tatlong pakros. No? Pwede niyo isabay din yan. Oo. Pwede niyo isabay yung Saint Benedict din. Tatlong usal ng harap, tatlong usal ng likod. No, basta tatlong usal ng harap, tatlong hip ng pakros, tatlong usal ng likod, tatlong hip ng pakros. Magagamit niyo po yan. Ganito, pagka nausal niyo na siya, no? Okay. Uh, nausal niyo na sa, ano, sa, sa luyan dilaw, no? Yung sugat, kagimat, ito yung sugat, di ba? Gagawin niyo muna, bibiluan mo muna, kukulungin mo siya. Yung labas lang muna ng sugat ang pupunasan mo ng tatlong ikot. Tapos, pagka ng tatlong, ano, tsaka nyo pupunasan yung loob. No? Pagkapunas ng labas, yung mga sugat mo na sa labas, yung mga ganon, sun, ano yung tatlong bilog, no? Punasan nyo muna. Daw-daw hanggang sa ano. Kulong na siya, bagong pupunasan yung loob. No? Yun po ang pagpuproseso ng mga kulebra po, no? Kinukulong muna siya. Kaya yung tinatawag natin na ano, uh, sinisilo. Yan po, sisiluin mo siya, kukulungin mo siya. Ngayon, <clears throat> kagimat, meron pang ano, ah, uh, meron pa yung sa ano, sa palaspas naman, no? Ito yung sa mga nababarang, sa mga sugat na ano, no? Sa part ng palaspas, no, ganito po yan. Pagka gugupitin nyo palaspas, saka susunugin, hingi muna permiso sa taas. Bago gupitin, tsaka bago sunugin, no? Uh, ganito muna yan. Uh, tawag muna kayong ano, sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Jesus Cristo, sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo Ama, kalugdan niyo po ako na maputol ko ang palaspas nito at masunog po at makapagpagaling na ano pa madadampian nito na sugat.
Tapos sipan nyo yung palaspas. Tapos tsaka nyo gupitin, tsaka nyo sunugin. No, hingi muna, hingi permiso muna sa taas kasi po sagrado ang palaspas. Opo, kaya bago sunugin niya, hinihingi muna natin permiso sa taas. No, hindi po yung basta sunog tayo ng sunog. Tapos yung pinagsunugan nun, yung abo, yun na nilalagay sa langis. Pagkalagay sa langis, at tsaka, tsaka po yan ay pinupunas sa mga sugat, lalo yung mga nabarang. Kukulungin nyo rin muna siya, kukulungin nyo muna tapos yung loob. Oh. Yun ang mga proseso ng ano ng pag-ano ng mga palaspas sa mga kulebra, tsaka sa mga nababarang na ano, sugat, no? Tsaka sa mga sugat na hindi man ano, kahit physical na sak- physical na sakit na sugat, pwede niyo pong gamitin siya, hindi lang po sa spiritual, no? Basta kailangan mo hilingin ng pas, pa, uh, ng ano, no, ng permiso. Mm-mm. Ngayon, pagka naman gano'n, nalagay niyo sa langis bago niyo ipahid, no, pwede niyo ikargahan din yan. Pwede niyo kargahan ng Revuelta, tatlong A, no? Yung sa tres pico na tatlong A, Revuelta. Oo. Tapos Saint Benedict, likod at harap uli, kakargahan niyo uli. Tapos sabi, pamilin. Pamilin kung anong gusto niyo maganap. No, bago niyo ipunas do sa sugat, no? Ayan. Yan mga kunting idea na makakatulong sa inyo. Iyon po yung ginagamit namin. Hindi po yan basta haka-haka. Matagal na po namin ginagamit yan. Kaya ako po sinishare sa inyo ay para makatulong po sa inyo. Hindi lang po yung sa amin kayo magpapagamot. Ang gusto po namin, ang target po ng Team Hepeng Agimat ay to protect yourself and your family. No, hindi po kami na ano ng ano, kaya nga sabi ng iba, Hepe, mawalan tayo ng mga pasyente, Hepe, mawalan tayo ng pasyente. Kung gusto niyo ng pasyente, ang Team Hepeng Agimat ayaw ng pasyente. Kaya nga namin tinuturo para makatulong sa inyo. Para kayo na mismo ang gagamot sa sarili nyo at sa family nyo. Hindi nyo na kailangan pumunta sa amin o kanino mang gagamot para lamang magpagamot na kaya nyo naman pala ng sarili nyo. Hindi po, hindi, wala pong imposible. Uh, paalala ko sa inyo, wala pong imposible pagka-sincere ang pagtawag nyo sa tatlong persona. Ang Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, ang Diyos Anak, si Jesucristo, ang Diyos Espiritu Santo. Sincere na pagtawag, paghingi ng, paghingi ng tawad sa mga kasalanan at pagpatawad sa lahat ng mga nagkasala sa akin. Di ba magtampo kayo, pero huwag kayong maglalalim ng galit. No? Yan po ang magandang ano po na isang idea po sa inyo na may makatulong sa inyo ang video nito para sa mas malawak na agamutan yan. Yan, ito na naman yung kagimat, si Hepeng Agimat na mahilig sa agimat, pero wala namang agimat. Asa puso ni agimat. Paglinis ng puso po, ang cleansing uh, para po makalugtang kayo sa inyong mga gawang mabuti. Maraming salamat at God bless sa inyo lahat.